Sige po. Magandang tanghali sa inyo mga boss. Pagluto na naman tayo ng tanghalian. Sinabawang isda uli mga boss. Yan, kumukuha na si Utoy ng alugbati. Ayan oh. Toy, tingin ka muna Toy. Ang lalaki na ng lemon dito mga boss. Ayan oh. Lemon. Malakas ang hangin Toy ah. Kailan pa malakas ang hangin dito Toy?
Kahapon po.
Kahapon pa? Papaya naman tayo. Doon sa kabila. Meron pa doon, doon sa kabila. Kuha kang dalawa, yan, yan. Yan mga boss oh, yung tanim na papaya may bunga na. Kaya kukuha tayo. Kaya mga boss oh, yung tinanim kong pinya mga boss, may bunga na siya mga boss oh. Nagbunga na. Hanggang dito yan mga boss, yung tanim namin pinya. Ayan oh. Madamo na, hindi na nalilinis.
Saan?
Hindi mo ang video eh.
Ha?
Para kita kung mahulog.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Takbuhan sila mga boss, oh. May tao siguro dun sa gate. Noy! Ingat ka dyan, Noy, ha? Baka mahulog ka. Ha? Eh, oh, okay lang na mahulog. Wala naman nagmamahal sa'yo eh.
Marami mga gurang.
Ingat ka dyan, Noy. Baka ma- mahulog ka. Toy, hawakan mo, Toy. Baka mahulog yan. Kaway ka muna, Toy. Tawa lang ng tawa to si Utoy eh. May panabong na tayo, Toy.
Meron.
May panlaban na.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Dalawa. Binabawasan mga boss kasi makapal na na. Ayan. Nabawasan ng mga sanga. Ayan pa sa kabila. Magbabawas pa ulit.
Six and a half hours later.
Eh, bulag kasama nun sa akin, boyfriend. Oo, may girlfriend na nga doon.
Benjamin, pero pa nakita sabi ko sa kanya, hindi na magkapatid, hindi na nakakabase sa ano.
Sinabawang isda. Yan, linagang saging. Linagang saging.
Ito.
Mm. Ayos na. Malapit na. Malapit na madurog. <laughs>
May manicure.
Ay, bali naman la,
Mm.
Ano ba?
Dwayne, uy! Diyos ko naman Santa Maria.
Malapit na.
Pakamot ng pakamot.
Malapit na mad <laughs> malapit na madurog.
May manicure.
Hmm. Hmm.
No? Baso daw.
Peanut!
Ayos na to.
Peanut! Hindi nakikinig. Bingi. Buti na nahimik ka na ito.
Ora na doon kan? Manicure. Tanggal na.
Parang may sakit daw.
Parang kitong.
Kaya, oh, dito na po parang sa dito sa
Bay na ito na makuha.
Hindi makuha ng dahon.
Ay, yan, basket ipalpag ko.
Hmm.
Kung tayo ng anahaw sa Masbate doon sa Pangasinan, yung mga anahaw. Parang sila buhay sa mga anahaw nila. Pero doon kila ante, yung mga anahaw doon.
Naghahanap nga ako ng mga buto doon sa baba.
Wala.
Wala naman ako makita. Pero ang daming tumubo na doon sa lupa.
Ang dami yung
Ayos yan na yun. Wala. Luto na.
Ang daming anahaw kasi ng mga ano nun. Dapat nga buto ano.
Zero na P L. Ah, ah, ah. Pwede po sing pa sila. Ano pa kami ni dito. Ulo.
Na. Tawag yan, tulingan.
Sinabawang isda.
Sinabawang pata.
Diba?
Sinabawang pata.
Ooh, chicken feet. Chicken feet. Very good.
Ang binantayan ang pagkaon si Che.
Dinala. Hindi ko sinala ng pangalan niya. Peanut, hindi niya ang pangalan niya. Peanut! Peanut. Your peanut, ha?
Toy, kain na Toy!
Aaron. Aaron! Aaron!
Kain na Toy!
Aaron! Aaron!
Dahan-dahan na, baka mahulog ka. I-ano mo, pitas mo yun doon sa may, sa may, yan, yan, yan. Guyabano. Pahinog na siya mga boss. Ayun, ayos na oh. Guyabano.
Ay, goyuban ko na yung apat.
Ilan na yung kambing toy?
Uh, tatlo.
Tatlo na?
Oh.
Ayan mga boss, yung kambing dito mga boss, oh, alaga nila. Maraming bunga ang kape toy ah.
Marami, hindi ko muna.
Kita natin yung bunga ng kape mga boss. Siya naman kukuha ng buko ngayon mga boss.
And
Yun!
Puking hindi ka lumalaban ah.
one zero.
dadalhin kita sa aking bahay.
Huwag kang magwala. <laughs> Wala nga, wala na, wala.
Walang, walang madao. Walang masabi.
Sa ako na yun ng gamay.
Ay, ito si Nonoy. Abi daw na, Noy.
Dapat ano na pa.
Huwag kang magwala.
Uy, tagay ko, uy. Ako na na.
Huwag ka nang magwala. <laughs> Walang makuha. Walang masungkit. Mapurol na ata ano ya.
May sasakon ba siya ng pano?
Yun. Whoop, whoop, puta, muntik na.
Putang na pumupukol ah.
Muntik na. Huwag kang magwala. <laughs>
Pupukol sa ano ah, sa paa.
Hindi dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway.
Hindi kaya kasi kumaagtang na baka sumipa ng kabayo sa Maburay ni Iton.
Ano, hindi pa madali, Noy? Pang ilan na?
Siguro. one hundred miles.
Puta. Kaya mga boss, walang asawa yan. Kaya lagi nagtatanong sa akin kung <clears throat> sino raw bang pwede mong may pakilala sa kanya.
Video na sa kanoy. Video. Dulu mo ko eh.
Eh tinatanong ko naman siya, ano, ano bang gusto mo pangasawa? Foreigner o Pilipina o probinsyana?
Ranger.
Ha?
Ranger.
Dito, man, mag-ano ka rito? Para malay mo, mawala ng malay.
Malay mo, mawala ng malay.
Malahiyan kagad ng sampu.
Ah, diyan mo dadalihin oy. Aakyat ka dyan? Diyan daw niya aakyatin mga boss oh. Ayan oh. Diyan, diyan natitirahin yung buko mga boss.
Ano, kanada mo may nanak. Yan yung doon sa'yo.
Ingat lang boss ha. Ma ma mahulog ka dyan. Sa bagay, okay lang na mahulog.
Ay, di.
Wala naman nagmamahal ano.
Oo. Yan. Okay sa alright.
Yan, sige. Ingat lang. Yun. Ayun na.
Ang hiyaw mo ah. Isang dabnas, dalawang lagko.
So.
Yan. Puta suma. Yan na. Hop.
Yun. Yun na.
Huh. Huwag ka nang mawala.
Ang daming bunga ng three in one, oh.
Miss Kapit doon, nagkapit ako ba?
Sige, yan.
Ayun. Ayan mga boss.
Patay ka dyan, Anching. Hawa dyan, Anching.
Chico, alis dyan. Baka mabagsakan ka. Ko. Ayun na, Chico.
Una na, Anching.
Ayun.
Di lagi daw mama sila.
Ayan na mga boss. Pasensya na kayo dito sa camera na ginagamit namin dahil mahinang linalang lang to mga boss. Hindi namin kayang bumili ng magagandang camera. Kaya pagpasensya nyo na to mga boss.
Mga boss, mahangin dito kaya ganyan ang kuha.
Eh baka may meron kayong mga pinaglumaan dyan mga boss. Tumatanggap naman ako noon eh.
Huwag ka nang mawala.
Malabo yung camera namin. Mga mumurahing cellphone lang kasi to mga boss eh.
Anching!
Mukha tayo.
Na.
Ayan o, isa na lang noy.
Hurot yun na, hurot, oh.
Yun. Yun na.
<laughs> Napakadami mo laki.
Yun na.
Ano nga, pakadan sa mo.
Yun na.
Una.
Sa iyo ata babagsak yan oy.
Sumangit pa mga ka, bro.
O ayan na.
Na ito mo po napaibaw.
Ayun na.
Boom! Oh.
Ayos na.
Ha?
Okay na yan.
Hop! May, may pasubra pa.
Yun, may pahabol pa.
Pakapin.
Ayan siya mga boss oh. Sa, sa puno ng kape umakyat. Para masungkit lang niya yung buko.
Sa puno ng three in one. Sa puno ng three in one umakyat.
Malabo lang yung camera natin. Okay lang yan mga boss.
Sa puno ng four in one.
Ang ining unod amo ning ginbubulad.
Ang ginbubulan di dahil nasa nga kami susungo.
Pula ka din, no? Jer.
Oh. Sige, pag ano mo nga ako ng isa? Tikman natin. Toy, bigyan mo nga ng isa, Toy.
Huh?
Aw na maayo i-ano da nakaon. Tama la tininda.
Dal Ikaw, gusto mo? Yan, paano mo kay ano?
Di rin kita makaon.
Palitan na la. Agay pa ko.
Palitan git nga aga.
Agay pa.
Gawa mo muna ako ng ano, Noy.
Pira ni ka kilo.
Yung pang, yan.
Uy! Ay, sus! Mauna pa kayo sa nagbiyak ka.
Sakto la gado.
Noy, tingin ka muna dito na ano bang gusto mong mapangasawa?
Ay, sadla.
Scout Ranger!
For, foreigner o Pinay?
Gapa ko.
O kaya ano ba? Probinsyana o ano?
Nga dito.
Ayaw ko ng probinsyana.
Anong gusto mo?
Amerikana.
Bahog boret, bahog boret an. <laughs>
Nanimahog, <laughs> nanimahog kaling.
Ay, gatay.
Giatay.
Hmm, lugit, lugit ko ba? Kain muna tayo ng buko mga boss. Sabaw oh.
Umuulan na.
Ah, tapos ang namin mananghalian kaya panghimagas. Yun. Sarap ng sabaw.
Sarap ng feeling ko.
Pakare na, mabaho na sa paagahan din na. Hindi mo na makaon sila.
Hawa, hawa.
Mga nibara sa kuno sa.
Ayos.
Pow! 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 Kada ko na hikta nga ito.
Sa ilog naman tayo mamaya toy, maligo.
May na pagkarigo sa tuba ang maaga.
<laughs>
Yan, yan na mainit yan tuba. Sobrang tubig na. Mga alas dos oh, hindi ka naghumol.
Hmm. <laughs>
Tapos dili makapre tapos.
Pagkatapos kumain ng buko, saging naman. Puputol sila ng saging mga boss. Tulong ka dun, Toy. Ah, si Otoy talaga oh.
Wala.
Oh, yan.
Tanggalin eh.
Yun oh.
Sakto lang eh.
Kawawa siguro yung mapapangasawa nito. Talagang ano eh.
Malakas lum malakas yung mukyok.
<laughs> Malakas yumugyog pala ito. Oh. Noy, kawawa yung mapapangasawa mo, Noy ah. Pag may nag-comment dito, Noy, na ano, alam mo na, may <clears throat> may mag-aagusto na sa'yo.
Talagang, talagang maglalamon to yung kanya.
<laughs>
Maliligo si si boss.
Yan, malalim dito mga boss.
Ba, kadalo mga isitoy.
Malalim yan. Ayun na, naliligo si Boss J sa ilog.
Patay mo na to eh. Oh, ayos. Naligo na. <laughs> Huh.
Ayan ang mga Boss G.
Ah, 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 ah. Ah, uwi na tayo. Op, ya. Tapos na maligo sa ilog. Tapos nang maligo. Sige, lakad, lakad. Bilis. Ligo. Tapos nang maligo sa ilog mga boss. Hanggang dito na lang mga boss. Salamat sa panonood ng aming vlog mga boss. Oh, nakakahingal.
Ha? Ayos na, tapos na.
Yatak ng bawat mo. Lahat ng bawat
Gana, Chico.
Oh. Ah.
Sa mga mga alalay.
Haunted house. Haunted house.
Yeah, bilis, lakad. Naiiwan na yung isa. Si, tag si Tabingi, naiiwan na. Bilisan mo, Tabingi. Bilis, Tabingi. Si Tabingi.